Maayong adlaw kaninyong tanan and hello, Bohol! So andito ako ngayon sa Jagna, Bohol, specifically dito sa may Cantagay o Barangay Cantagay, Bohol, na kung saan dito kami nag-stay sa Margins Apartel. So kung nakita niyo siya, guys, nasa highway lang yan siya, oh. Yan. Very visible siya dito. Madali siyang puntahan. Kaso, kung nakikita niyo siya, hindi niyo maiisip kung ano ang itsura niyan sa labas kasi ito yung bahay nila ni Madam, ng owner. Ito yung oh, tingnan niyo, may mukha na ko dito. Ayan. Dito yung ano, apartel lang to siya, guys, ha, pero siguro kasi apartel lang to dati. Medyo hindi ko alam kung gaano katagal na to kasi dati apartel lang to, pero they developed the area and ito yung receiving area nila dito banda. Ito yung bahay ng may-ari, ito yung sasakyan nila siguro. At ito banda dito, guys, nabili na daw nila ito sa kabila. So soon magiging resort na yan o pool na yan siya dyan. So dito, pasukin natin kung saan kami nag-stay. Magugulat kayo, hindi nyo aasahan ng itsura nito. Yan nyo ah. Ito siya. Hi po. Para ito yung parang function area nito na pwede kayong kumain. Pang birthday lang, sobrang liit lang niya. For private lang na occasion. Ayan, dito pala yung parang canteen nila, may mga tubig, ito yung mga kape nila, dito sila. So, maliit lang siya kasi hindi naman ito ganito talaga dati. And then, <clears throat> tingnan nyo kung gaano kaganda ang area habang umuubo ang nagba-vlog. Itong area na to ay nabili na nila yung pader na to. So, ito yung may kahoy pa ba? So, possibly, paano nila yan? Sisirain na to dito. So, ito yung area namin kung saan kami nag-stay, guys. Grabe, oh. Look at that! Look at the view. Grabe, ang ganda. Tapos, dito kami nag-stay, guys. Mamaya natin puntahan kung saan kami nag-stay. Ayan, meron dito room pa na dinidevelop. Dito sa taas. Ang ganda, oh, very aesthetics. Parang siyang hotel apartel. Pero, meron din nagdo-dorm dito ng mga estudyante yata nag-duty sa ospital. Tapos, tumatanggap sila ng good for one week, good for one month, pag maramihan. Oh, bago pa siya, oh. Wala, ang ganda rin nito. CR. Sa kwarto, tapos dito yung pagkain. Tapos yung view. Di ba? Di ba? Ang ganda. Ito yung dinidevelop na sunod-sunod na yan. Apat yata ito ng hilera dito. CR. Hindi ko na ipapakita yung iba kasi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim dito. Meron din dito. Mga sarado to lahat eh. May mga nakatira.
Naa isa wa.
Ito may tao. <laughs> Ah, sorry. May tao.
Dali, pwede ka busod.
May tao pala dito.
Kahit naman kay Teres. Naulaw na noon siya.
Dito naman sa kabila. Ano to dito? Parang area siya na open.
Pwede ka mo sudlan na. Gilak man siguro kagawa.
Sige, nilak na ba?
Awa.
Ah, di ba? Parang kahit sino pwede pumesto dito, parang ito yung tambahan area ng mga nandito. Paggabi, bawal lang maingay kasi siyempre kwarto na yan din sa kabila. Patingnan nyo naman, grabe ka blue, green water, yung mga cliff. Parang, then tumalon yung mga bata kahapon na pinuntahan namin. Tapos yung access, ala, meron ding rooftop. Ito yung access sa rooftop. Ang ganda naman tanim nila. Oh. Ganda. Ito yung access nila. Hello, mga Marites! Ay, meron pala silang ano, tenant dito na ano.
Hindi, gilak pa.
GRO. Bakit nakalak? Ginoo ko.
Tawag dali.
Nakalak dito, guys. Ito yung daanan papunta sa room namin sa baba sana.
Pakuha. Pakuha ko sa drawing.
Pero, wag na lang, sa baba na lang kami.
Sarado ko dito.
Sana ni sa taas? Mayroon ba? Wala ba lock dito ha?
Lock dito oy.
Pero pwede ka mo sa dali. Pagawas.
Para saan yan?
Sa isa ka room nga gwapo.
Meron kasi dito yung meron silang lutuan, may pampamilya, tapos pang matagal talaga.
Kani pang short time dili kay mo close.
Ah, meron silang pang short time, ganyan. Oh, di ba? Tingnan niyo, ang liit lang ng ano nila, oh, na pang short time, yung pwede sa ilang oras lang. Pang sa farm lang, dito din. Ah, apartel nga lang siya. Dati. Grabe pagka ano ah, yung pasikot-sikot ng paggawa nito. Ang galing ng gumawa nito.
Hello, good morning.
Hi, morning. Ah, ito yung ano nila, parang bahay.
Na pwede ka magkuan.
Area. Ito yung mayroon nilang lutuan. Ah, bahay area nga talaga.
Dalawa ka room.
Ilang room?
Dalawa.
Dalawang room.
Mm.
Kasama rin to?
Mm.
Hala, grabe. Magkano to, te? Tapos meron silang loop.
15,000 a month.
15,000 a month. Tingnan mo, oh, meron silang...
Mura lang.
Ang ganda. Oh, tsaka, di ba, minaximize talaga nila, oh. Meron siyang ano, drawer. Ang ganda ng room. Ala, ang cute, oh. Oh, di ba? Grabe yung pagkagawa nila. Grabe yung pagka... Hmm? No? Tapos sa loob ng room, meron din siyang
Mm. Lababo.
Ano ba?
lababo.
Ah.
Yan, room din yan, hindi.
Ano, closet.
Close. Ah, closet.
Closet.
Tapos dito ganito din. Pareho lang, itsura. Ang ganda, meron silang kuan.
Na, money.
Ah, may sopa sila. Ang ganda din ng sopa nila. Oh, yung sopa nila nakakatayo.
Money lang.
<laughs>
Ayan oh! Kala ko sopa to. Ang ganda, oh, dito.
<laughs> Oh, ang terrace.
Tapos dito naman yung terrace. Bayot, ang ganda. Pag pumunta kami ng Bohol, dito kami stay, okay lang?
Okay, okay lang.
Very static, no?
Oh, ang ganda, grabe. Oh my God!
Look at the ano!
I love it! Ganito pinagawa ko dati, kaso nalata yung kahoy ko dahil sa ulan. So natakot ako, pininturahan ko na. Grabe, ang ganda. Oh, look at the view.
Oh, nay barko unsa to?
Very Instagrammable.
Diba? Very postable.
Ayan.
Ganito din yung ano nila. Ala, ang ganda ng ano niyo, te. Sino gumagawa nito?
Ah, taga dito na yung mga builders.
Ang galing oh. Tas, abli na doon.
Oh, nagkuha naman dito.
Puntahan natin yung ano taas, tapos saka tayo pumunta sa room namin. Kaliwa. Ito yung sa ano, sa highway. Grabe no, ang ganda ng ano nila.
Ay, close na.
Pag pumunta kayo dito guys, mura lang kasi 15,000 isang buwan.
Oh, doon sa pwede ka makaluto.
Ang mura ng 15,000 isang buwan ha, tapos marami pa ang pwede mag-accommodate doon.
Ibang close.
Tapos, ang maganda pa dito, yung room na pinupuntahan namin, 1,600 lang yun guys. 24 hours ba siya? 12?
24.
Basta 1,600 lang siya. 1,600. Papakita ko sa inyo. Pero bago tayo pakita doon, umakyat muna tayo dito sa rooftop. Hala! Grabe. Hi! Dito pwede mag-event-event.
Oh, dire.
Tapos dyan yung catering.
May kasal bukas.
May kasal bukas? Woo! Tapos meron kayong mga ganyan-ganyan. Ala, ang ganda. Grabe.
Diba?
Oh my God! Welcome to Jagna, Bohol! Ang ganda! Tapos pwede pa mag-prenup doon, no? Diyan kami naligo, guys, sa baba. Diyan, diyan. Nakakagula. Nakakatakot. Baba na tayo. Margaret's apartment, stay in Headland, experience coastal comfort and serenity. Wow! Basig hindi na naman naka-on yan, Britney, ha? Tampalingon talaga ka. Ang ganda. Tapos ngayon, papunta na tayo sa room namin.
Tsaka, pag nawala ng kuryente,
Ah, doon lang.
Meron silang generator.
yes.
May wifi din sila. Dito yun naman yung sa baba, banda. May pamilya ng... Ala, ang ganda, dami ng rubber tree, oh. Sino nagtanim nitong rubber tree? Ang dami. Ayun yung kabilang room naman. Yan.
Kada mga kuan na sila, apartment, apartment.
Apartment, para apartment. Ayan, dito kami nakatira. And then, meron din nakatira doon sa loob.
La, kung ano na, siguro.
Eh, sa likod, te. So, dito kami naligo kagabi, eh, kahapon. Yan. Ito yung room namin.
Ay,
Hindi kami naka-open dito, te. Ito na lang.
Bakod.
Ayan, di ba? Ito yung room namin. So, dyan kami kanina, di ba? Ito yung room namin. Pagpapasok niyo dito, ayan, may makita ka kaagad na tabugi. Ito yung CR. Look at the CR. See?
ZR.
ZR. This is the CR. Meron silang sliding door. Yan, dyan kami. Ang ganda. Tapos dito. Ito yung single bed. Nagkuha kami ng extra bed. And this is their vanity mirror. Or the, yan, console table. Andito sa gilid. Maximize. Ang galing ng gawa nito. Alam mo ba ang room nila sa taas? Ang ganda. May lupa. At ano to? Ito yung sa table nila. Ito yung TV. Nanonood kami ng Netflix and movie. This is the double bed. Double size bed. Dito kami ni Britney. Diyan si Gwen. With the aircon, with the closet. And dito yung magandang scenario. Woo! Diba? After nyo dyan, dito kayo, tapos hangin-hangin, tapos gusto nyo magtariki na, pasok na lang kaagad. So, saan ka pa? Dito lang yan sa May Cantagay. Barangay Cantagay, Jagna, Bohol. So, sa lahat ng mga gustong mag-visit sa Bohol, ito lalo na sa Jagna, hanapin nyo lang to ang Marjon's Apartelle. Hindi ko alam kung matatag ko siya dito, but Marjon Apartelle, guys, grabe, ang ganda dito. And very affordable yung kanang price. Yung area of responsibility is very <laughs> responsibility. So guys, kung gusto niyo pa ma-enjoy ang pag-stay niyo dito sa Bohol, punta na po kayo dito sa Marjon's Apartelle. Thank you so much for watching and see you in my next vlog. Mwah.